Sa sinumpaang salaysay ni Colanco, nasa 50 milyong pisong halaga ng droga ang umiikot sa loob ng Bilibid kada buwan. Pahayag ni Justice Secretary Aguirre mula sa labas ng bansa na ipapasok ang droga sa mga port area na siya namang naipupuslit papasok ng Bilibid. Pagsisiwalat naman ni Colanco, aabot raw sa 2 milyong pisong halaga ng droga ang naibebenta ng mga tao niya kada buwan. Bago pa man ang pagdinig, isang drug matrix na ang binuo ng Philippine National Police para ipakita ang talamak na bentahan ng droga sa loob mismo ng Bilibid. Nahahati raw sa dalawang malaking grupo ang drug trade business sa loob ng Bilibid. Ang Presidio side na binubuo ng mga preso mula Luzon at ang Carcel side na binubuo naman ng mga preso mula Visayas at Mindanao. Ayon sa mga nakalap na intelligence report ng PNP, leader ng Carcel Group ang drug lord at robbery group leader na si Herbert Colanco. Hawak daw ni Colanco ang Oxo Allied Group na may 8 gang at halos 7,000 miyembrong preso kabilang ang ilang Chinese drug lords. Si JB Sebastian naman na leader ng Sige Sige Commando ang tumatayo namang hari ng kabilang grupo na Presidio Side. Apat na grupo ang hawak ni Sebastian na aabot naman sa 5,000 miyembro. Kakosa rin umano ni Sebastian ang isa pang drug lord na si Wu Tuan, alias Peter Ko, na nagpapatakbo umano ng droga sa Luzon at Metro Manila. Para makapasok ng kontrabando sa Bilibid, binibigyan raw niya ng payola o protection money ang isang babaeng nakausap niya sa telepono.
3 milyon po kami binibigay buwan-buwan po kay Secretary de Lima po.
Nung kausap mo siya sa telepono, paano mo naman nasigurong siya yung kausap mo na si Secretary de Lima?
Kasi po lagi ko nanood ng TV at lagi ko po siya, yung boses niya, nabusisan ko po siya.
Maging ang dating direktor ng Bureau of Corrections o Bucor na si Franklin Jesus Bucayo, nakatanggap rin daw ng drug money. Kung may natuklasan man sa sunod-sunod na pagdinig sa mataas at mababang kapulungan, ito ay ang sistema ng operasyon ng droga kung saan may drug lord, protektor at galamay. At isang bahagi lang ng kalakarang ito ang mga umano'y drug pusher at user na natatagpuang patay araw-araw. Malinaw na hindi sa pagpapatumba ng mga drug runner matutuldukan ang problema sa droga.